What's up mga idol? Dito kami sa ano, dito kami sa sobrang init na lugar mga idol. Sa lugar ng Payatas na sobrang init talaga. Kami naghahanda ng yelo.
Kain na, kain na kayo.
Magpe-prepare kami ng yelo para malamig. Malamigan man lang yung ano namin. Malamigan man lang yung
Hindi pa nakaporma ay.
aming ano, yung Sir Jess namin. No?
Hello.
Pinaka-pogi namin Sir Jess yan.
Hoy!
Ha?
Mga dalaga!
Gaano kami dito mga idol, magbubudol fight kami, pansit. Yan, oh.
Buti may sinabi ako pero kalimutan ko kasi.
Ang sarap.
Mga dalagang dilag, lika na.
Yan, oh. Shout out oh. Ha, hello. Nakuha nyo na yung ano nyo, premyo nyo?
Hello. Kahapon po,
Oh, ako wala pa.
binigay ni Joanne saka ni Madam ano, Ju.
Okay na.
Ah, may yellow, may
Buti pa kayo.
Sa ano?
birthday na.
Buti pa kayo.
Pero kuryente babae ito.
Kami wala.
Hoy, saan natin?
Meron ako kung kain ako kain mamaya.
Ha?
Kain ako kain mamaya.
Oh, kanin oh.
Oh, pepesto, pepesto.
Dami mga idol ah.
Pesto, pesto. Wala ka no?
Halika na, Dick!
Ayan.
Kanin boy, kanin boy. Ha? Kanin mo. Na doon.
Kanin, kanin, kanin! Dick, halika na, Dick!
Kunin mo na sa truck, kay mamaya, tanghalian na to
Ayun na, oo.
Hawakan mo na lang.
dito. Sa truck.
Kuha na, kuha na, kuha na.
Kaya kayo, Toy. Oh.
Space, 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 space.
Eh, mga babae.
Space.
Sige na, sige na.
Bigay ko, ano, Karol?
Bigay mo yung dapat hiwalay nyo na lang yung isa.
Ito na nga kanila.
Aling isa?
Ah, wala yung isa.
Ito, wala nang lechon ah.
Uyong ko. Lan, mo, sige na. Sabungan.
Grabe.
Paano maguya?
Dami oh.
Ano ko ba high blood ka? Ba't kumakain ka ng laman? Taba.
Sama-sama na naman mga idol sa ano, pagmimerienda.
Hello.
Ang dami oh.
Ito.
Pansit na ano, pansit luglog daw yata to.
Ano nga?
Meron pa ba isa?
Talo. Kalamansi.
Pansit luglog.
Kuya. Mga pansital.
Ang pangalan sa pansit niyan?
Bugbog.
Pansit bugbog. <laughs> Hindi makapagsalita, pansit bugbog daw. <laughs>
Binugbog na lang mga empleyado.
Binugbog na ng mga kamay ang lalaki. <laughs>
Ayun, Jack.
May kanin pa. Oh.
Mga kanin tanghalian.
Halo-halo na.
Tanghalian na to.
Nakaukay pa ako isa. Ang dami oh. Parang gera.
Kaya ba sa paano?
Para tayo nasa gera.
Kahit may lupa-lupa. Tanghalian na to.
Laban lang.
Laban lang.
Ang hirap naman madaliin, ang init eh.
Ang init, grabe.
Na, tinapay.
Kanin, kanin.
Naghanap pa ng tinapay yung isa, wala na nga.
Ito. <laughs> Kaya kayo yung pambiling ulam, ninilaw na sa scatter.
Anong tawag dito sa pansit na to? Quebec?
Gisado.
Quebec? Anong tawag sa pansit na to?
Gisado.
Bihon. Hindi, pansit bugbog. Bugbog yung pansit yun. <laughs> Wala nang laman yung ano, lalagyan.
Wala akong nakita laman ah. Natakot na di. Natakot.
Nakain ko may bato.
Sarap. Pansit bugbog. <laughs> Kaya pala tinawag na bugbog, bugbog na yung pansit. <laughs> Wala na laman, oh. You know?
Yelo pa dyan, oh.
Boy, lagyan mo tubig yan, boy. Lagyan mo na ng malamig. Tangina, naligo ka na. <laughs> Huwag ka maligo. <laughs> Huwag ka maligo. Dapat ganyan mag-video, oh, yung tutok na tutok yung mukha.
Ito.
Ikaw, ang layo mo mag-video eh. Ano masasabi mo sa pansit?
Ah, masarap.
Pansit ano?
Pansit bugbog.
Yun. <laughs> Kaya pansit bugbog mga idol. Nawala na yung pansit, nabugbog na. <laughs> Yun oh.
Peso lang tayo ako eh. Binagsakan
Pansit bugbog oh. Wala na oh, tinan mo oh.
Nanalo ka kay boy?
Oh, anong klaseng pansit yan? Wala na.
Peso lang tayo ako, binagsakan ako 500.
Pansit bugbog pala ang tawag dito.
Piso lang.
May tira pa oh. Inubos ko pa yung tira ha. Binugbog ko pa yung tira mga idol.
Ano pa ko 50? Bugbog talaga yan eh.
Ibig sabihin, Jay, malas ka ngayon, Jay. Pork, oh. May 500 mo.
Ha?
Wala 500. May talog yan, oh.
Tinan mo yung Sir Jess namin oh.
Busog na!
Busog na. <laughs>